Good day, Pinay Mommies! Pag-uusapan natin ngayon ang diarrhea, ang pagtatae, ang LBM or acute gastroenteritis. Pag-uusapan natin kung sino ang mga high risk na magkaroon ng severe dehydration, bakit ito malala, at kung paano maiwasan na ma-dehydrate si baby. Ang acute gastroenteritis is defined as having a loose, watery stool for more than 3 times in a day or in 24 hours. So, kung hindi po yan loose, watery, kung malambot lang yan, hindi pa yan pagtatae. Kung hindi yan more than 3 times in a day, hindi pa yan pagtatae. Kung everyday ay malambot ang dumi niya, pero less than 3 times a day siya nagdudumi, hindi pa yan pagtatae. Kasi baka may nakain lang, or nagkakaroon lang siya ng lactose intolerance. Usually, yung iba may nakakain lang. Parang tayo, kapag may nakain, lalambot yung dumi. Pero hindi ibig sabihin nun, we're having acute gastroenteritis na which can cause severe dehydration. So, i-discuss ko ngayon sa inyo, sino ba yung mga high risk na magkaroon ng severe dehydration. Na kapag ganito ka, posible na ma-admit ka at lalala ang kondisyon ni baby. Number 1, kapag walang rota vaccine si baby. Mataas ang chance na kapag nagtae ang baby at wala po siyang bakuna ng rota, usually kasi yung mga first time na magtae na walang rota, na less than 1 year old, sila talaga yung nako-confine at nasaswero. At yung iba, mataas yung chance na mamatay. Then number 2, yung mga less than 1 year old, mga infant. At tulad ng sinabi ko, kapag first time magtae, hindi lang yung malambot ha, first time talaga na watery stool. Number 3, eto, baka mabigla kayo na pwede palang magkaroon ng severe dehydration kapag ganito si baby. Yung mga chubby-chubby. Hindi yung mabigat, iba yung mabigat. Yung chubby talaga. As in, yung ganyang itsura. Kapag nagtae yung mga yan at talagang marami na silang napupo, may kasamang vomiting, may kasamang lagnat at nakikita mo ng matamlay yan, ay naku, wag na kayong maghintay, wag niyo nang idaan sa ORS. Go to emergency room. Alam niyo bakit? Kapag severely dehydrated na si baby na chubby, mahirap silang iswero. Dahil nga, puro fats na yan, collapse pa yung vein dahil nga dehydrated na. Kasi kapag dehydrated po ang isang tao, pati yung ugat, no, yung daanan ng blood, magiging collapse. Hindi na siya dilated, kundi magpa-flat yan. So mahirap talagang tusukan yan. Mahirap lagyan ng swero. Kaya naman, yung mga ibang patients natin, which is yung mga severely dehydrated. Pag hindi na nakukuha sa swero, anong ginagawa? Ang next in line is intraosseous, IO, sa buto na, sa swero. Yung iba, which is pinapractice pa nila sa ulo, no? As for me, hindi namin siya practice sa training namin. IO na po kami agad. Ganito ang itsura ng IO. And we ask for consent kung papayag kayo. Next, kung talagang hindi na namin makuha sa buto, which is possible, hindi mahirap din ang IO. Ang next is cut down. No? Baka yung mga ibang mommies eh, na-experience na ito. Yung dito, hihiwain yung balat dito at i-refer namin yan sa surgeon, hindi po pediatrician ang gagawa niyan. Ang surihano po ang gagawa. Hihiwain dito sa may leeg, maghahanap ng ugat. I-explain naman sa inyo kung ano yung mga risk and benefit ng procedure na ito. Pero syempre, kapag in-advise na sa inyo, ibig sabihin, kailangan talaga. But we ask for consent dahil may risk din po ito. Mahirap ikabit, duduguin, and then syempre, kaya baka mag-bleed ng mag-bleed. Pero dahil syempre, wini-weigh namin ang benefit over the risk, kung in-advise na namin ma-cut down para mahabol lang namin, sana ang wish namin ay makipag-cooperate ang relative. Kaya sa wala siyang swero. Ang number one kasi dyan, kapag talagang nade-dehydrate si baby, kailangan nating i-replace ang losses. Hindi lang tubig, pati yung mga electrolytes. Kasi kung mababa po yung electrolytes ni baby, sodium, potassium, or hindi mababa, basta deranged, hindi siya normal. Ang pwedeng mangyari is mangumbulsyon si baby. Kapag nangumbulsyon si baby, magkakaroon ng hypoxemia yung brain, mababawasan siya ng oxygen yung brain niya. Ang next na mangyayari is babagsak po yung heartbeat, hindi nahihinga, at kaya tinutubo si baby. Kaya hinihingal. Kaya yung hingal ni baby, akala nyo pag gising siya, hingal siya. Akala nyo may pulmonya, akala nyo meron na siyang ibang problem. Hingal po yun dahil sa dehydration. So again, i-review po natin sino yung mga high risk na madidehydrate, yung mga less than 1 year old, yung mga walang rota vaccine, yung mga chubby. That's why, very important na ma-monitor yung weight ni baby and yung length at yung BMI niya. Kaya naman, yung mga patients ko na 10 kilogram na pero 5 months pa lang, kaya sinasabi ko na ilimit muna natin yung pagdede kasi hindi maganda ang overweight sa baby. Kaya naman, sinasabi ko naman minsan, kahit hindi naman talaga matakot si baby, talagang tabain lang siya. Kapag pumayat siya ng 1 kilogram, 2 kilogram, next month, okay lang. <laughs> Basta pasok siya sa ideal body weight.
Pag-usapan natin yung rota. Bakit ba mahalaga ang rota? Siyempre, to prevent the severe dehydration. That's what I've mentioned. Kailan binibigay? As early as 6 weeks. Pero hindi pwedeng ibigay later than 8 months. Merong ibang brand hanggang 12 months pwede. Sa Philippines, tatlo yung brand na available dito. Pwede po niyong itanong ito sa inyong mga pediatrician. Ito yung Rotateq, Rotarix, tsaka Rotasil. Magkakaiba po yan, pero pareho lang ang kanyang epekto. Para naman sa mga toddler, 1 year old hanggang 5 years old, hindi pa rin po tayo ligtas sa severe dehydration. Sinasabi ko lang na ang mga less than 1 year old nakakatakot ma-dehydrate dahil nga hindi pa ready yung kanilang katawan na mabawasan or magkaroon ng losses. Wherein yung 1 to 5 years old, okay na yung immune system nila, pwede na silang uminom ng tubig, mas kaya na nila ang AGE. Pero meron pa rin po tayo na nadidehydrate based po yan sa aking practice. Of course, kung may rota na si baby at nagtae po siya ngayong 1 year old siya hanggang 5 years old, makampante na tayo na dapat hindi siya magkaroon ng severe dehydration. But syempre hindi naman lahat. Mataas lang yung chance niya na hindi siya magkakaroon ng severe dehydration. Pero dapat nagpapa-check up pa din dahil syempre prevention is better than cure. At hindi naman lahat ng pagtatae ay dahil sa rota. Ang rotavirus kasi usually sa mga infant. So, sa mga toddler, yung mga causes ng dehydration ay amoeba, intestinal parasitism, yung typhoid, and cholera, yun yung mga nagko-cause ng AGE sa bata. Pero sa infant, ang rota. Kaya napaka-importante ng rota vaccine. Hindi ko alam bakit hindi pa kasama ito sa EPI or sa health center, pero sana kapag talagang alam mo, matagal nang mataas yung mortality rate ng AGE sa bansa natin. So sana isali na nila dahil ang laking tipid kapag kasama na ito sa health center. Sa ibang bansa, alam ko kasali. Pero so sana makasama siya sa program ng DOH para malibre yung ating mga rota vaccine. Dok, wala ka nang kita nun. Okay lang. Kasi may mga ibang mommies naman na gusto sa private. Ang habol kasi nila, doctor yung titingin, doctor yung mag-administer ng vaccine, at syempre yung tanong nila sa doctor, yun din yung habol, and yung examination. Syempre yung weight and milestone ng baby, dinidiscuss din yan. Wherein sa health center, syempre, andyan naman yung mga barangay health worker natin, pwede na naman nilang itanong ang tungkol kay baby, pero at least makakatipid sila, di ba? So, okay lang sa aming mga pedya na hindi magpabakuna sa amin basta't ang priority ay yung health ni baby. So, yun lang. Sana po ay may natutunan po kayo sa video na to.